Hello guys, magandang tanghali. Meron akong mangga guys. Ayan guys. Kain tayo. Tapos guys, meron akong asin na mayroong sili. Namiss ko na kumain ng mangga, medyo matagal-tagal na. Kain tayo guys, samahan niyo ako. Masarap. Masarap guys kasi ito ay, yan guys, oh. Hinog-hinog na siya. Masarap kumain. Musta po ang ating tanghalian guys? Mm. Medyo mainit po nga. Binili lang to ng asawa ko. Mm. Sabay sa pagbili ng ulam. Hmm? Minsan kaya mito lang kay mito ngayon doon. Kaya ito lang. Hmm.
Tingnan mo ang pagkain, Chocho. Dami.
Bye guys.
Ibagay.